Hello mga kabis, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May eleven at syempre Mother's Day, Sunday. Happy Sunday po sa inyong lahat. At ang inyong pong Ate Babes ay nandito pa rin sa probinsya ng Marinduque pa at nagbabakasyon. At ngayon nga po ay Mother's Day mga kabibs, kaya naman po tayo ay magpapagawa ng Mother's Day cake para sa aking tatlong sister-in-law. Ayan, at kanina po ay nagpunta na po ako sa sementeryo para dalawin at bisitahin po ang aking mother at batiin din ang Happy Mother's Day in heaven. Ayan mga kabibs, waiting po tayo sa ating pinapagawang birth, uh, Mother's Day cake. Ayan. At mga kabibs, ayan, nag-aantay pa tayo ng order natin. Siyempre, uh, Happy Mother's Day po sa lahat ng mga mothers around the world. Ngayon po ay Mother's Day, May eleven. Kaya naman tayo ay mayroong pakulong gagawin sa ating mga hipag. <laughs> Bilang pasasalamat na rin, siyempre, sa mga sister-in-law ko, Happy Mother's Day, at sa aking mga kaibigan, lahat ng mga mothers nakakilala ko, <laughs> Happy Mother's Day. Mga kababes, ito na yung ano, mga cake natin na binili, tatlo. Yan. Yan, para sa tatlong sister-in-law ko po yan mga kababes. Yan, pagbati natin ng Happy Mother's Day sa kanila. Yan, tingnan natin kasi hindi ko na rin alam yung mga pangapangalan nito na nasa loob. Ayan mga kababes, ito yung una nating uh, Mother's Day cake para kay Ate Minda yan. Ayan. Happy Mother's Day, Ate Minda. At ito naman pong pangalawa ay kay Tita Edith. Happy Mother's Day, Ate Edith. Ayan. At ang pangatlo po ay kay Ate Roseline. Happy Mother's Day, Ate Roseline. Ayan, tatlong cake po yan para tag-iisa na po sila. At binabati din natin ng Happy Mother's Day ang lahat ng mga mothers in the world. Siyempre, aking mga tiyahin, ti, mga pinsan, mga kaibigan. Siyempre, Happy Mother's Day po at sa lahat ng mga nanay around the world. Yan. I-deliver natin itong isa-isa mga kabibs sa kanilang mga bahay para naman ma-surprise sila. Yan. Ayan mga kabibs, at ang una nating pupuntahan syempre ay ang aking hipag na si Ate Edith. Asawa siya ng kapatid kong panganay. Ayan. Baby, where's your mother? Ito yung kanyang house. Tao po! Tao po! Tingnan natin.
Pasok po!
<laughs> Eto na, oh, Happy Mother's Day. Dito na lang kami.
Pasok po!
Dito na lang kami sa may pintuan.
Ay, alam ka, Ate Baby na ako. Pasok po!
Ayan, oh. Ayan na po si Ate Edith, asawa ng kapatid kong panganay. At syempre, meron tayong cake para sa kanya.
Hello po. Pa-Mother's Day cake?
Happy Mother's Day!
Aba, ay sarap niyan.
Oh. Happy Mother's Day to you.
Salamat po.
Ayan, thank you.
Happy Mother's Day din po. Oh, ay, alagyan natin sa rep bibi to.
Oh. Ayan, may cake siya, mga ka-babes.
Kapagsalu-saluhan natin mamaya.
Ayan. Yan po si Tita Edith.
Oh.
Ayan. Ano sasabihin mo sa akin? Siyempre, thank you. <laughs>
Thank you. Happy Mother's Day din po.
Uh, thank you. Ayan. Okay, sa susunod naman tayo kay Ate Roseline.
Ay, tatago ko nga ito mamaya ating sasaluhan ito.
Na si Ate Roseline. Asawa siya ng kapatid kong pangatlo, mga kababes. Dito sa kanila. Ito yung house nila.
Ayan.
Ayan, kasi ba sila? Tao po! Tao po! Tao po! Ayan mga kababes, dito ang bahay ng kapatid ko at siya, Ate Roseline nandito dahil Mother's Day ngayon. Meron tayong pa-cake para sa kanya. Ayan! Happy Mother's Day!
Thank you.
Ayan, ayan. Si Ate Roseline po kasi ay nandito lang sa bahay. Kaya, ayan. Happy Mother's Day to you. Here is your cake.
Ayo, kain na kayo, ma... ma.
Ano sabi mo, sister?
Ayo, ano
Ayan, Mother's Day. Where is, ano, Kuya Eriong?
Saan ba?
Ayan.
Oh, wala pa isang anak.
Ah, si Kuya Ryong.
Ayan, ayan mo na.
Ano masasabi mo, Utoy? May pa-cake tayo dyan.
Ayan, ayan. Happy Mother's Day, Ate
I'm here.
Sasaluhan natin mamaya.
Roseline. Siyempre. <laughs> Good health! Siyempre, ang masasabi natin kay Ate Roseline. And uh, nagkataon kasi na Mother's Day, nandito tayo ngayon. Kaya naman tayo mayroong mga pakulo at pa-surprise para sa
Yes.
Salamat.
kanya. Ayan mga kababes! Happy Mother's Day kay Ate Roseline! Ang susunod namin i-deliver na siyempre ay si Ate Minda, ang asawa ng kapatid kong pangalawa. Ito kasi si Kuya Eli ang panganay ko.
Yes.
Ayan, tara mga kababes!
Thank
O, doon naman tayo sa
<laughs> O
you.
Salamat,
siyempre dito,
tindahan.
salamat.
dito nga pala yung kanilang house.
Gago ka.
Let's go!
Abi mo sa akin naman yung karton. Di ba yung laman aking karton? Huwag mong atapon. O ano, ay, kaya papansin tayo mamaya.
Hindi pa.
O, doon tayo tayo sa tindahan, bibi. Sunod tayo.
Susunod pa yung kay Ate.
Naambon. Ay, nako.
Ano si Ate?
Sugod bahay tayo, sugod bahay.
Babes, dahil po si Ate Minda ay nandito sa tindahan, kaya dito namin siya pupuntahan. Dito po kasi si Ate Minda, nagtitinda siya dito sa cooperative namin.
Opay!
Tao po!
Tao po na.
Kaya inabutan ng ulan ni Ate Babe, Ate Minda Vlog. Mga kabay, dito yan sa tindahan ni Ate Minda. Nandito siya sa tindahan. <laughs> Ayan, mga kabay, Happy Mother's Day sa'yo!
Eh! Ate, may bangkong! Eh!
Ayan! Ay, ayan, yan si Ate Minda mga kabay.
Salamat! May bangkong!
<laughs> Happy Mother's Day to you!
Hey, thank
Ayan mga kabay, na-deliver na natin ating mga hipag ng Mother's Day cake. Kaya naman, ayan. God bless you all mga kababes and Happy Mother's Day po sa lahat ng mga mothers in the world at sa lahat ng mga kaibigan vloggers ni Ate Babes, sa mga mothers, happy happy Mother's Day po sa inyong lahat. At syempre sa ating mga butihing subscribers na patuloy na sumusuporta kay Ate Babes Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Happy Mother's Day and God bless you all mga kababes. Hindi na tayo magtatapos at inabot na tayo ng ulan sa pag-deliver ng ating mga Mother's Day cake. I love you all! Bye!